So, walang mananagot kasi design yung may kasalanan eh. So, ito na nga no, sumagot ng, ito na nga no, pinaliwanag na nga ni BBM yung dahilan kung bakit nga itong Cabagan Santa Maria Isabela Bridge ay bumagsak. So, nako, sa mga nagsasabing kasalanan to ni PRRD, nako, ito ang kasagutan dyan.
Na-inspection na natin, nandito si Secretary Manny Bonoan para nga explain kung ano yung nangyari dito. Ang ending nito, ang punot dulo nito, design flaw. It is a design flaw. Mali yung design. Ang history kasi nito, dapat ang funding nito was supposed to be, ang project cost nito is 1.8 billion. So binawasan to
Naku, binawasan pala. Binawasan pala yung proposed na budget sana talaga ng tulay dahil sa design niya, no?
under 1 billion para makamura. Ayan, inayos ngayon, ginawa ngayon yung detailed design. Design is really weak. Dahil kung tutuusin ninyo, this is supposed to be a suspension bridge. Nakasabit. Naka ganyan yung arko na ganyan, tapos yung bridge naka suportado ng kable. Ito lang ang suspension bridge na nakita ko sa buong mundo na hindi kable. At yan na mismo ang bumigay. Ayan, oh. Diyan bumigay yung bakal. Kung kable yan, hindi dapat bumigay yan. Tapos yung pag-anchor nung support, tignan ninyo, doon lang sa baba. Dapat sa taas yan eh, hanggang sa taas, para hanggang sa taas, para yung buong arc. Ito, ang nagsusupport sa kanya, yan ha, yung bakal na nakikita ninyo at saka yung semento. Yan lang ang nagsusupport doon sa buong tulay. So mahina talaga ang design dito. Hindi natin kailangan malaking ano, nung una pa nga ang ginagawa ito kasi naging umabot 900 million natin yung original na budget, umabot ng 1.2 dahil nag-refit. Bakit nag-refit? Nung nagko-construction pa lang, may nakita na na gumagalaw, na mahina. Kaya kailangan balikan at refit. So, the whole process, okay naman. Yung construction, yung contractor, sinundan naman ang plano. By the book naman yung kanyang ginawa, so up to specifications yung kanilang ginawa. Yun lang yung
So, bakit pinayagan yung design, no? Kung mahina kamo yung design, bakit pinayagan? Bakit nila in-approve, di ba? In the first place, kung mahina yung design. Design yung sinisisi <laughs> ngayon, guys, kasi kung design yung sisisihin mo, walang makakasuhan.
Alam mo yun, hindi sinisisi yung contractor, walang sinisisi na yung tungkol sa budget, yung design.
Specifications, mali.
Naku talaga.
So this is a design problem. Tapos, this is a 44-ton bridge. Dapat 44 tons ang acceptable load. Eh, yung dalawang truck na yan, yung naiwan yung isa, over 100 tons yan. Eh, dalawa yan ang dumaan. Kaya, ayan ang nangyari. Hindi talaga kaya. Ito yata yung una eh. Ito yung bumigay. Wala nang plate eh. Ah, ito. Baka na. Hindi, sumunod na lang ito. Ito yung una. Ito yung una. Oh, tama, tama.
Oh, tapos sinisisi niyo pa si PRRD, no? Ang daming sinisisi eh, yun pala yung design pala yung dapat na sisihin. Guys, yung design pala yung may kasalanan diyan. Naku naman.
Kaya nakaganyan yan. Oh, hindi dito. Dahil tama. Dito bumigay, ganyan. Hinila lahat ito. So, wala, we have no choice. We have to go back. So, yung nagtitipid tayo, nagtinipid natin sa 1.8 million, useless. Ngayon, babalik na naman tayo, gagastos na naman tayo ng malaki. Papalitan natin yung mga support, papalitan. Parang nagtayo na naman tayo ng bagong tulay.
Sir, he held liable?
Yeah. <laughs> You know, I always have a saying, fix the problem, fix not the blame. Ayusin muna natin yung problema. Believe me, we will find out who is responsible. Who is responsible is basically who made the design. Because their design was poor.
Oh, so so ngayon, hahanapin yung gumawa ng design <laughs> kasi poor daw yung design. Kung poor nga, eh, bakit nila, 'di ba, tinanggap? Bakit nila inaprubahan? Bakit nila pinayagan kung poor in the first place? Naku, talaga, sino kayang gumawa ng design na 'to?
Look what happened. And then also, those trucks should never have been on the bridge. So, ano, sino liable dyan? Province.
Hindi ah, hindi na national to eh, national, <laughs> ano to.
Yeah, we have to be more careful about monitoring yung mga load.
Yeah. Or monitoring, partly.
Kasi, ganun ang problema. Eh, kung 44 tons ang sinasabi, sasakyan mo ng 200 plus tons, medyo hindi nakakapagtaka na ganito ang mangyayari.
All right. Okay. Thank you.
So, yun na nga guys, yung design yung may kasalanan pala dito. Bakit kasi <laughs> ganyan yung design? Pero alam niyo guys, sa pagkakaalam ko, pag may project, pag binibigay yan sa, alam mo, sa engineer, syempre, oo, alam mo yung ifa-follow niya talaga yung mismong ayos, yung mismong design. Pero paano pag yung pera na binigay ay kulang? Syempre no, pang 1.8 billion yung design na ginawa, so syempre susundin niya, pero alam mo namang hindi talaga niya mami-meet yung talagang dapat na mga, alam mo yung matitibay na mga materyales, kasi alangan namang hindi siya magnegosyo lang siya as a contractor, magnegosyo lang siya na wala siyang mapapala, wala siyang magiging kita no sa ginagawa niyang negosyo. So syempre, talaga namang mangyayari diyan gagamit talaga ng mas lighter na materials at saka alam mo yung mas mababa para naman may kita talaga siya. So yung sinabing 1.8 billion ay naging 900 million na dapat 1.8 billion. So half! Grabe guys, half pala. Half pala ng price talaga ng design ng tulay na to yung binigay lang na budget. So 900 million lang. Anong mangyayari dyan? Siyempre, babawasan pa yan. Kailangan dapat may kita talaga yung magiging contractor, magiging engineer, di ba? So wala talaga, grabe. At the end of the day, yung design yung may kasalanan. <laughs> So walang mananagot kasi design yung may kasalanan eh. <laughs> So guys, anong masasabi niyo sa isyong ito? Don't forget to like this video and see you again next time. Bye! Subscribe to my channel.